Librong Itim, An Anthology of Short Philippine Horror Stories, Volume 5. Copyright 2018 by Precious Pages Corporation. Sleep Paralysis by Jea Amboayan. Narrated by Certified Voice Artist Lenny Ilaw. Noon pa man ay sanay na akong nakakaranas ng sleep paralysis. Nakabisa ko na nga yung mga gagawin ko kapag nakakaranas nito. Igagalaw ko ang mga daliri ko, magdadasal at saka gigising. Ganoon lang kasimple. Hindi na ako natatakot at kinakabahan. Sa araw-araw kasi na ginawa ng Diyos, bihira na lang sa isang linggo na hindi ako makaranas ng sleep paralysis. Lagi kasi akong pagod at kulang sa tulog. Kaya naman kapag sobrang inaantok na ako at nakakatulog ako agad, doon na ako nagsisimulang makaranas ng sleep paralysis. Ang bongga naman ang hotel na to! Ang mamahalin! Simot ang datong natin dito! Reklamo ng kaibigan naming bading na si Joey. Ang reklamador mo ha? Once in a lifetime lang to, bakla. Huwag ka na magreklamo. Sagot ni Bella. Tahimik lang akong sumunod sa kanila habang pasakay kami sa elevator. Iba kasi ang pakiramdam ko. Hindi ko alam kung dahil lang ba to sa pagod dahil galing pa ako kaninang madaling araw sa trabaho at dumiretso lang sa sasakyan ni Joey para sumama sa kanila. Ayos ka lang, Ria. Mukhang sobrang pagod ka, ah. Nag-aalalang tanong ni Bella. Oo nga eh. Simpleng ko. Sinampal niya bigla ang pisngi ko. Bakit mo ko sinampal? Inis na tanong ko. Huwag ka munang matulog. Magpawala ka muna ng antok. Alam mo naman kung anong nangyayari sa'yo kapag sobrang antok na, di ba? Bumuntong hininga ako at tumango. Natatakot kasi ang mga kaibigan ko sa kalagayan ko. Alam nilang madalas akong magka-sleep paralysis. Oo nga, saka mag-selfie pa tayo, no? Sayang ang bayad natin dito kung wala man lang tayong remembrance. Gatong pa ni Joey. Oo na nga, hindi na muna ako matutulog. Sarkastikong sagot ko. Pagkalabas ng elevator ay nauna nang lumabas si Joey. Natatawang kumapit sa braso ko si Bella dahil alam niyang naiinis na naman ako kay Joey. Hayaan mo na lang, parang hindi mo kilala yan si Joey. Tumatawang sabi sa akin ni Bella. Naiinis kasi ako dahil panay ang kuha ni Joey ng litrato sa lahat ng madadaanan namin.
Abnormal ka talaga. Lahat na lang pinipicturan mo. Naiinis na sabi ko nang maabutan namin si Joey na nagsiselfie sa harap ng pinto. Ikaw ang abnormal. Buong pamamasyal natin nakasimangot ka. Palibhasa kasi, kulang ka sa tulog dahil sa trabaho mo. Mag-apply ka na nga sa iba. Sakit lang ang mapapala mo sa call center. Pakialam mo. Inis na tanong ko. Sabi ko nga wala akong pake. Sagot niya. Sabay irap sa akin, saka binuksan ang pinto ng hotel room. Pumasok na si Joey sa loob pati na rin si Bella. Papasok na nga rin sana ako nang may malamig na kamay na humawak sa braso ko. Napalunok ako dahil sa kaba. Ang lamig-lamig ng kamay. Dahan-dahang lumingon ako sa kung sino mang humawak sa akin at laking ginhawa ko dahil isang babaeng nasa mid-30s pala ang humawak sa akin. Bakit po? Nagtatakang tanong ko. Bakit yan ang ibinigay sa inyong kwarto? Nagtatakang tanong din niya. Lumingon ako saglit sa loob ng kwarto at nakitang nagtatakang nakatingin sa akin ang dalawa kong kaibigan. Muli ay nilingon ko yung babae. May problema po ba sa kwartong ito? Tanong ko. 10 taon nang hindi pinaparentahan niyan. Nangunot ang noo ko sa sinabi niya. Baka naman po napagpasyahan na nilang parentahan uli itong kwarto. Sumimangot siya at parang nagalit pa sa naging sagot ko. Binawi ko na ang braso ko at nagmamadaling pumasok sa kwarto. Medyo nakakatakot na kasi ang aura ng babae. Mukhang anumang oras ay sasakalin niya ako. Nang isasara ko na dapat ang pinto, ay nagkatitigan pa kami. Kitang-kita sa mga mata niya ang takot at kaba na ipinagsawalang bahala ko lang. Sino yon? Ang creepy niya ha? Bungad agad sa akin ni Joey. Nagtanong lang. Tumango lang siya at nagsimula na namang pictura ng paligid. Inilibot ko ang tingin sa kwarto. Maganda at malinis ang buong hotel room. Pero hindi ko alam kung bakit parang may kakaiba. Parang may mabigat na aura akong nararamdaman. Hindi ko alam kung antok lang ba ito o talagang may kakaiba. Ang creepy dito, sabi ni Bella. Napalingon ako sa kanya. Nakaupo na siya sa queen-sized bed ng kwarto. Tumingin din siya sa akin at parang nabasa niya ang nasa isip ko. Kakaiba rin ang pakiramdam ko, sabi ko. Itinulak ako bigla ni Joey, kaya napasubsob ako sa kama. Ang arte niyo, tinatakot niyo lang ako eh. Hindi na lang kami sumagot ni Bella. Humilata na ako sa kama at pumikit. Wala na kasi kaming iba pang gagawin dahil kumain na kami sa labas. Ria, baka magka-sleep paralysis ka na naman.
Hinampas pa ako ni Bella sa braso. Hindi yan. Tuluyan na akong pumikit. Ginigising pa ako ni Bella pero hinayaan ko na lang siya. Ang buong akala ko ay hindi ako hihilahin ng antok. Pero maya-maya lang ay nakatulog na ako. Nagising ako sa ibabaw ng kama ng hotel room na tinutuluyan namin. Madilim at tanging lampshade lang ang nagbibigay liwanag sa buong kwarto. Sinubukan kong bumangon pero hindi na naman ako makagalaw. Lumingon ako sa tabi ko. Si Bella ay nakahiga sa tabi ko at nasa paanan namin si Joey. Sinubukan kong pumikit. Hindi ako kinakabahan dahil alam ko na ang gagawin. Pero nang may maramdaman akong malamig sa ibabaw ng mukha ko, ay muli kong idinilat ang mga mata ko. Kumabog ang dibdib ko nang sa pagdilat ay mukha ng isang babae ang bumungad sa akin. Sobrang lapit ng mukha niya. Nakangiti siya at normal lang ang itsura, pero kinakabahan pa rin ako. Ang lamig-lamig ng paligid. Ang mga balahibo ko ay nagsisimula ng magsitayuan. Ang sarap humiga dito. Sana, dito na lang tayo habang buhay. Kinilabutan ako sa sinabi ng babae. Nanginig ang mga kalamnan ko. Gusto kong magsalita pero kahit ang pagbuka ng bibig ay hindi ko magawa. Nagsisimula na akong magpanik. Nakangiti pa rin ang babae. Titig na titig sa akin. Sinubukan kong gumalaw pero hindi ko pa rin magawa. Bumabagal na ang paghinga ko. Pumikit akong muli para hindi ko na siya makita. Pero sa pagpikit ay narinig ko naman ang nakakabinging tunog ng telepono. Gusto kong takpan ang mga tenga ko pero hindi ko pa rin maigalaw ang katawan ko. Hindi ko kaya. Sino yan? Napatilat akong muli dahil sa isang baritonong boses. Wala nang babaeng nasa tabi ko. Iginalaw ko ang mga mata ko para hanapin kung nasaan na yung babae, pero hindi ko siya makita. Sinubukan kong igalaw ang mga daliri ko, pero nang susubukan ko, ay bumungad sa akin ang mukha ng isang lalaki. Gulat na gulat ako sa itsura niya. Halos lumabas na ang puso ko sa dibdib sa sobrang kaba. Nanlalaki ang mga mata niyang punong-puno ng galit. Hinablot niya ang kwelyo ng suot ko at hinila ako patayo. Sino yung tumawag sa'yo? Malanta! Umalingawngaw ang boses niya sa buong kwarto. Gusto kong sumigaw at humingi ng tulong pero hindi ako makapagsalita. Panay lang ang kabog ng dibdib ko. Namamawis na ang noo ko sa kaba. Inihagis niya ako sa sahig. Sumigid agad ang sakit ng likod ko nang tumama iyon sa malamig at matigas na semento. Sumagot ka! Sino yung tumawag sa'yo? Lalaki mo ba yon? Sigaw niyang muli. Saka ako sinipa sa tagiliran. Halos hindi ako makahinga sa sakit. Kusang bumuka ang bibig ko para magsalita. Pero laking gulat ko dahil hindi ko boses ang lumabas mula sa sarili kong bibig. Hindi ako nanlalalaki. Ikaw lang ang mahal ko.
Nagsimula na akong umiyak, pero hindi ko pa rin sariling boses ang naririnig ko. Kusang gumalaw ang katawan ko. Hindi ko makontrol ang sarili kong katawan.
Sinungaling! Nagtitimpi lang ako sa'yo!
Sigaw pa ng lalaki at mabilis na lumapit sa akin. Lumagapak ang malapad niyang palad sa pisngi ko. Sinampal niya ako at ang hapdi-hapdi niyon. Hindi siya nakontento at sinampal uli ako hanggang sa paulit-ulit na niya akong sinasampal. Sa huling sampal ay lumagabog ang sahig dahil sa pagkakabagsak ko. <laughs> Tama na! Ungol ko. Hindi natinag ang lalaki. Walang awa niyang hinila ang kanang paa ko. Hinila niya ako at inihagis. Nauntog ang ulo ko sa dulo ng kama. Kusang napahawak ang kamay ko sa ulo ko. Nang tingnan ko ang kamay ko, ay napuno na yun ng dugo. Nag-angat ako ng tingin sa lalaki ngayon ay nasa harapan ko na naman. Tinadyakan niya ako sa tiyan. Napaubo na ako ng dugo. Tumalsik iyon sa sahig. Noon ko lang napansin na nanlalabo na ang mga mata ko. Hindi ko na masyadong maaninag ang mga nasa paligid ko.
Dapat sa malalandi, pinapatay!
Sigaw niyang muli. Takot na takot na nag-angat ako ng tingin sa lalaki. Kahit nanlalabo ang mga mata, ay nakita ko pa rin ang hawak niyang kutsilyo. Sinubukan kong umurong. Ipinadyak ko ang mga paa ko para makaatras palayo sa kanya. Nanghihina at pagod na ang katawan ko. Pakiusap, maawa ka sa akin. Wala akong ibang minahal kundi ikaw lang. <laughs> Iyon ang huling mga salitang lumabas sa bibig ko bago ako sinaksak ng lalaki. Walang awang sinaksak niya ako sa braso, balikat, paa, binti at dibdib. Hindi pa siya nakontento at ginilitan pa ako. Napapikit na lang ako sa sobrang sakit. Sa muling pagdilat ay natagpuan ko ang sarili kong nakatayo sa harap ng lalaking sumaksak sa akin. Sa tabi niya, yung babaeng katabi ko kanina. Punong-puno ng dugo at warak ang dibdib.
Sa akin ka lang dapat! Wala nang ibang lalaking pwedeng umangkin sa'yo!
Nagsisimula na namang mamawis ang buong katawan ko. At nang lumingon uli sa akin ang lalaki. Sumigaw ako na sumigaw pero walang tinig na lumabas sa bibig ko. Ngumiti sa akin ang lalaki gamit ang dugo ang bibig at namumugtong mga mata. Puno ng dugo ang kanyang katawan. Papalapit siya sa akin. Papalapit ng papalapit. Sinubukan kong gumalaw para umatras pero hindi na naman ako makagalaw. Hirap na naman akong huminga. Pumikit ako at sinubukang magdasal pero naririnig ko pa rin ang halakhak ng lalaki. Ang masangsang na amoy ng dugo ay naaamoy ko na. Pilit kong isinisiksik sa isip ko na panaginip lang ito at hindi ito totoo.
Wala kang pagsasabihan.
Bulong ng lalaki sa tapat ng mukha ko. Nangangatal na ang mga ngipin ko. Isa lang ang alam ko. Hindi na ito sleep paralysis kundi bangungot. Ria, gising! Sa pagmulat ng mga mata, ay bumungad sa akin na nag-aalalang mukha ni Bella. Ria, gumising ka na! Umiiyak na niyugyug niya ako. Gising na ako. Sagot ko kahit hinihingal pa. Namumutla na siya. Pulsuhan mo, Bella! Sigaw ni Joey. Ria, gising! Sinasabi ko na nga ba? Huwag ka nang matulog ng pagod. Umiiyak na sermon sa akin ni Bella. Ay, gising na nga ako eh. Tumatawang sagot ko. Unti-unti na akong kumakalma. Tumawag ka na ng ambulansya, Joey! Utos ni Bella. Nangunot ang noo ko. Hindi ba niya nakikita na nakadilat na ako? Pumikit akong muli sa pag-aakalang panaginip na naman iyon. Pero sa pagdilat ko, ay ang nag-aalalang mukha pa rin ni Bella ang namulatan ko. Nagkakagulo ang mga tao sa loob ng kwarto hanggang sa biglang rumehistro sa isip ko ang nangyayari. Kitang-kita ko kung paano nila binuhat ang katawan ko at kung paano naiwan pa rin ako sa kama. Sinubukan kong gumalaw pero nananatili pa rin ako sa higaan. Bella! Tulong! Nandito ako! Sigaw ko, pero parang nabingi na sila. Umiiyak na iniwan nila ako at sa pagsara ng pinto ay nagulat ako nang muling lumamig ang paligid. Ang sarap humiga dito. Sana, dito na lang tayo habang buhay.